Ma'am Ronami and Ma'am Doris, magandang
Yan.
Good afternoon po.
hapon po muli.
Magandang hapon po sa inyo po.
Okay. Ma'am, maaari niyo po ba kaming balitaan? Ano na po nangyari dito po sa issue po dyan?
Nagkaroon po kami ng kasulatan, attorney, sa barangay po nila, kasama po ang MSWD po ng Iloilo. Okay naman po yung naging usapan namin, magsusustento na lang din po siya sa mga bata at tatawag po siya every weekend po pagka wala pong pasok ng mga bata.
So yung mga bata po, ma'am, maiuwi na po ulit natin. Pabalik po dyan sa inyo, sa may Cavite.
Actually, attorney, kahapon lang po bumalik dito sa Manila si Ma'am Rona, may kasama po ang ating reporter, pati na rin po yung dalawang bata.
Alright, that is good, ha? So, Ma'am Ronami, nabanggit niyo po, meron ng kasulatan. Yung sustento po ba, napag-usapan po ninyo yan?
Opo, sir, attorney, napag-usapan naman po ng maayos yung about po sa sustento po sa mga bata.
At nabigyan din naman yung tatay po ng kanyang pagkakataon na makausap. May schedule po ba siya for his communication rights and visitation?
Opo, attorney, tuwing weekend po, tatawag po siya sa mga bata para makausap po niya.
Okay, well, that is good, ha? Kami po ay natutuwa, Ma'am Ronami, na at least nabigyan po natin ng solusyon ito naging problema po ninyo at maayos na, ha? Meron na kayong kasunduan. Sana na lang sundin po ng both parties. Respetuhin na lang po natin yung mga obligasyon, yung mga karapatan, gawin po natin, gampanan yung mga obligasyon based on that agreement. Okay po ba tayo doon, Ma'am Ronami?
Opo, attorney, okay po.
Ma'am, kamusta naman po yung pagtatagpo po ninyo ni Sir James Russell?
Hello po, Sir JB.
Kasi naalala ko nung last time, mainit eh.
<laughs>
Okay na po kasi meron naman po kami mga kasamang pulis tsaka ano po yung barangay captain po nandun din naman po para po magsaayos nung ano, ganun nga po talaga kasi hindi po talaga sila umaamin pero na maayos na po namin nakuha naman yung mga bata, binigay naman po nila ng maayos. Papasalamat lang po ako sa inyo, attorney, kung hindi po dahil sa inyo, lalong-lalo na po kay sa programa nyo at kay Sir Raffy Tulfo po, maraming salamat. Tapos nakauwi po kami ng ligtas.
Ay.
Maraming salamat po talaga.
Ma'am, kami po ay natutuwa na kami po ay naging bahagi sa pagbibigay po ng solusyon dito po sa naging problema po ninyo. Gusto rin po naming pasalamatan si Chairman Ramon Atadero ng Barangay Kiling, Lambunao, Iloilo at kay Ma'am Lofel Dideles ng ang Social Welfare Officer 2 ng MSWD Lambunao, Iloilo. Papasalamatan din po namin si Sir James Russell Esturco.
Mhm.
Kasi nung huli nating pag-uusap, ako ay nagbigay po ng aking legal advice. I think at that time kasi, Rion, pansin mo, mainit lang yung naging usapan kasi may mga issues pa.
Mm. Yes, opo.
Pero mabuti na set aside ninyo yon at dito nagkaroon na tayo ng magandang pag-uusap at meron na tayong written Agreement. So, Ma'am Ronami, Ma'am Doris, maraming salamat po sa pagtitiwala kay Senator Idol Raffy at kay Congresswoman Jocelyn Tulfo.
Salamat din po sa tulong, ay, Sir JB po.
Salamat po.
Thank you so much po sa lahat po.
Ayan. Maraming maraming salamat po muli, Ma'am Doris and Ma'am Ronami, sa tiwalang binigay niyo po kay Idol Raffy. Teka! Dali! Takbo!
Ma'am Lofel, since andito na nga po tayo at kukunin po itong mga anak ni Ma'am Ronami po sa kanyang ex-live-in partner na si Sir James. Ano po ba, ma'am, yung mga kailangan po natin na gawin po, lalong-lalo na sa pagkuha po sa bata?
The custody of the child, since hindi po kasal sina Sir James Russell at si Ma'am Rona Mito Mines, automatically po nasa custody po at under care po ng nanay. Especially mga minor de edad po sila at regardless po ng age, sa nanay po talaga. Gagawa po tayo ng agreement, ma'am, and then amenable po yung dalawang parties when it comes to the children's financial support from their father po.
Magkano po ba yung kaya nyo ibigay, sir?
Pwede mo ako magbigay ng kahit 2,000, ganun po.
2,000 daw kada kinsenas para sa dalawa ninyong anak.
Pwede naman po, basta magsuporta po siya, wala pong problema sa akin. Tsaka bayaran niya po yung utang niya. Kasi ako po yung nagbayad ng iba ngayon, ako po yung nag-sacrifice ngayon. Yung 15K lang po, bayaran niya po yun sa mama ko.
Dalawa po kami nakinabang po nun eh. So dalawa po kami magbabayad. Walang problema kahit maghati po kami dun.
Hindi, kasi ang problema po, yung mga utang niya po na naiwan ngayon, ako po nagsasacrifice.
Ay, paano ng utang sacrifice? Yun naman yung utang ko. Halos ikaw yung maraming utang, alam mo yan.
Kanino?
Marami. Gusto mo ng conversation?
Kanino?
Pinost ka na, Rona. Pinost ka na. Ang dami nagrereklamo sa akin.
Hindi, sa ano yun, sa assist ko yun.
Yun nga. Oh. Pati, oh, nadadamay nga ako eh.
Kanino yun?
Oh.
Bigay mo na yan yung sa ATM,
Eto, mga pruweba, ano to?
Walang problema.
importante lang yung...
Alam ko yan sa pruweba. Ikaw yung pinopost na.
Anong pinupost?
Alam mo sa sarili mo yan.
Sabi mo pa nga, ta, maghanap ako ng trabaho kasi yung 15K, uunahin kong bayaran.
Ito nga po ibig ko sabihin, about sa pag-uutang, uli na po yun lang tayo nag-usap niyan eh.
Yun nga. Sino bang nakinabang?
Doon na nagsabi.
Di ba pamilya mo?
Yun nga po. Yun nga po.
Ikaw yung lalaki.
Sino ba nakinabang?
Ikaw yung lalaki. Ikaw ang maghahanap dapat ng bahay.
Yun nga.
Tumulong lang ako. Ako lang yung paraan para makahanap kayo ng pang-down.
Tumanggi po po. Never po ako tumanggi. Diba sabi ko babayaran ko magkatrabaho.
Ngayon, kung ayaw mong bayaran, sige, i-ano na lang natin yan sa ano niya. Grabe ka, tinanggi mo, paano ka nakalipat ng bahay?
Paano na? Ay, yung tinanggi.
Kayong mga anak mo ang lumipat.
Wait lang po.
Hindi lang si Rona.
Alam mo, walang trabaho si Jamjam eh.
May trabaho siya nun, Ate Cecil.
Wala na, paindo na yon.
May trabaho, may
Meron.
Paindo na yon.
trabaho siya. May trabaho.
Meron.
Ikaw ang gumagawa ng
May trabaho.
Pero ang sabi niyo po sa akin, di ba?
pangutang ng pangutang.
May trabaho.
Ipapasa mo kay Jamjam.
May trabaho.
Ang sabi niyo po sa akin, di ba?
May trabaho siya.
Stop muna ako sa trabaho ko kasi babantayan ko si Rona kasi nga di po makano. Tapos ngayon, sabi niyo po, hindi po, yung nagkasakit po siya.
Anong stop? Ito ang umistop sa una sa trabaho niya.
Ang sabi niyo po, wag muna ako magtrabaho kasi nga.
Sabi ko mag-leave ka, hindi ko sinabi mag-stop ka. Ginawa mo sa Imlowillier mo pinapasok yung pera mo. Walang pumasok doon kahit 5. Gusto mo tawagan natin yung nakakuha ng ATM?
Alam po na anak niyo yan. Sino po nagsabi? Siya po nagsabi sa akin eh.
Huwag mo ang dinuduro, baka bakantiin ka lalo ngayon sa akin.
Ah, ayan tayo, di ba?
Alam mo.
Sinungaling.
Huwag kang sinungaling, Rona.
Yun po, ma'am.
O, ikaw ang kamakisali, konsentidora kang nanay!
Huwag kang sinungaling. Tangina mo!
Yan po, si
Ikaw!
Konsentidora kang nanay!
alam po na anak niyo.
Kung hindi kita pina-check up, ano nangyari sa'yo?
Kapal ang pagmumukha mo! Wow! Kapal ang mukha mo!
Ay, ano mukha mo?
Kapal ang mukha mo!
Sandali.
Konsentidora!
Ay, ma'am, alam po na anak niya yan.
Konsentidora ka!
Siya po nag-uutos sa akin yan, ma'am.
Oh.
Huwag kang sinungaling.
Oh! Ang kapal ng pagmumukha mo!
Eh, ano makapal?
Oy!
Isa-isa.
Nakaduduin.
Isa-isa lang.
Ka.
Ah, ma'am, isa lang. Isa-isa lang. Nanganak yan sa panganay niya. Ano na yan, nag-dry na yan, tatlong araw.
Huwag mo isumbat!
Hindi!
Huwag mo isumbat!
I-open mo yan!
Huwag mo
Alam mo kung
Eh, sinusumbat nyo nga rin sa
isumbat!
bakit?
amin eh.
Obligasyon ng anak mo yan!
Hoy!
Huwag mong isumbat!
Oh,
O, tanungin mo ang bawsi kung paano. Sa kanya ka magkwento!
Hindi, lalaki yan sa'yo. Huwag mo isumbat sa anak ko. Nagbuwis ng buhay din yan para
Ay, talaga? Kaya
Ano
alaman mo.
pala kayo.
mo ba yung pinanganak ko? Apo mo yun ah! Apo mo!
Apo nga!
O, huwag kang manumbat!
Pero ano? Hindi ko isusumbat.
Kung may trabaho yung anak mo, edi siya ang sumagot sa panganganak ko!
Rona, makinig ka! Hindi yan sinusumbat! Hindi yan sinusumbat,
Hindi
Ano bang
ma'am!
sinusumbat?
tawag dyan? Anong tawag dyan, Ate Cecil?
Kaso di kayo marunong magpasalamat eh.
Anong tawag dyan?
Wala pa pasalamat eh! Sino
Di kayo marunong
Oy!
nagbayad ng anak mo?
magpasalamat.
Yung tita mo! Ilang buwan ko inalagaan yung tita mo?
Di kayo marunong magpasalamat.
Ha?
Ha?
Ano?
Oh.
Kaninong utang po yung 15?
Napakinabangan po namin parehas yan.
Pareho, okay. So, ang ano napagkasunduan, sinong magbabayad ng...
Kasi, ayan po. Siya po ang nagsabi. Ayan po.
Ano, sir?
Ayaw ko na makipagtalo.
Ma'am, yun nga po.
Babayaran ko yung utang ko na 15K. Okay.
Sino nag-utos sa akin makapag-usap sa mama mo?
Anong?
Eh, ma'am, sino
Hindi na.
Oh, sino ba nakinabang?
nag-utos sa akin, ma'am eh?
Hindi na. Wala nang kung sino nag-utos.
Yun nga po, ma'am eh.
Kapal na mukha mo.
Yun nga, ma'am eh. Sa akin, ma'am, walang
Pangit mo na nga eh.
Hindi.
problema.
Ngayon na natin isusolve. Wala na yun kung sino nag-utos, sino nag-ano.
Yun nga po eh. Opo, ma'am.
Basta, yung balance, Ma'am Ronami, magkano pa ba? Wala pa kayong naihulog.
1K pa lang po ang nababawas dun.
1K. So, 15K, may interest pa to, di ba? May interest pa to.
Meron po.
Opo, kasi ano po yun eh.
So, ito ang gagawin na lang. Suggestion lang naman. Sir, every ano ba yung bayaran? Every month po, no?
Every 10/25 po dapat yan.
How much po? How much po? 3 to every 15 and 30th?
3,250 po. Every 10/25 po yung bayaran dyan.
Okay. So, sa pagdating po dyan, ano po ang mga ano nyo?
Hati na lang po kami, hati. Di po pwedeng ako...
Hati po ng 3. Hindi, ganito. Ikaw sa 15, si ma'am every 50th.
Opo, opo, opo.
Ganun na lang. Ano sa'yo, ma'am? Kailan ka?
Kahit ano po, wala naman ako maaasahan dyan eh.
Alam mo asahan?
Sige,
Manahimik ka.
Sino pa
yun na lang.
Manahimik ka.
nagtatrabaho? Ha?
Sino nagtrabaho?
Maghati na lang kayo.
Oo.
Po na,
Bonding ka?
Bonding.
kumbaga parehas.
Ikaw bonding.
Oo.
Bonding.
Hindi, sir.
Wala kang respeto.
Wala ka rin respeto.
Sir, ano na lang. Sir, best interest ng mga anak na lang.
Walang utang na loob. Diyos ko.
Hindi. Ikaw kayo ang walang utang na loob, boy.
Ikaw walang utang na loob, Rona. Na-hospital ka, sino tumulong sa pamilya ko, tapos mumurahin mo mama ko?
Bakit? Ay, siya ang tumulong sa akin?
Bakit? Tama ba yung ginawa mo na pinagsusuntok, pinagbubugbog mo ako?
Sure ka? Binugbog.
Oh, di ba? Yan ang mahirap sa kanya, ma'am.
Binugbog.
Ayaw niya aminin.
Grabe! Binugbog!
Sir, tingnan mo ang katawan ng misis
Ma'am!
Yun nga, ma'am.
mo.
Ma'am!
Paano kanya mabugbugin?
Binugbog! Ma'am, binugbog!
Uwi na tayo yung...
Ma'am, binugbog!
Oo, oh, magbibigay ako stento.
Ah! Binugbog?
Hindi, ganito na lang. O, tama na yan.
Binugbog? Meron akong medico legal? Di ba? Ano to? Ha? Ikaw ang binugbog ko?
Napakasinungaling niya, ma'am.
Common sense!
Nag-away kami, ma'am. Inuntok niya ang sarili niya, ma'am, para kasuhan ako.
Uy, sinungaling!
Bakit hindi?
Ma'am! Ma'am!
Sige, ito na lang, ito na lang.
Sinungaling!
Number one,
Ikaw yung sinungaling.
Sinungaling ka! Sinungaling!
Ikaw.
yung
Ikaw
Sinungaling!
agenda.
sinungaling.
Sinungaling!
Eh, makinig po muna tayo.
Sinungaling ka!
Oo.
Si ma'am
Oo.
Kapal ang pagmumukha mo!
ano to? Yung pagsustento po, ano lang po, di po pera bibigay ko ah. Mga pangailangan po, mga pagkain.
In kind, in kind.
Opo, mga pagkain po.
Walang problema.
Paano mo ho mapapadala yung in kind?
Paano mo?
Hindi, yung kuya, ando po yung kuya ko eh.
Ah, okay.
Malapit po sa kanila. Tsuran din po kung magkano abutin. Hindi po pera.
Okay.
Mas maganda nga eh.
Yun nga, mas maganda talaga.
Very good.
Okay naman si ma'am.
Para alam mo kung paano mag-budget.
Po.
Okay naman po yun.
Opo.
Acceptable naman ni ma'am Ronnie.
Mas gusto ko nga po yun eh. Kasi ako pa daw yung mukhang pera. Kapal ang mukha nyo.
Sige, sige, sige. October 30. Kasi meron ng...
Kung mag-start po ako mag-sustento, October 30.
Ma'am, paano po yun?
Oh, sige po.
Dapat po hindi niya na po kailangan antayin yun. Tatay siya eh.
Ay!
Paano po yun? Pwede kong sabihin sa mga anak ko na, oh.
Kasi wala siyang work, ma'am.
Wala akong work. Ano, pipilit, ano, magnanakaw ako para mapagpadala?
Ma'am,
Eh, yung mahirap sa'yo.
gumawa ka ng paraan.
Yun nga, eh, madali yung para, yun yung mahirap sa'yo eh.
Tatay ka eh.
Sa tingin mo eh.
O so, paano po ako, ma'am? Paano po ako na may sakit at nagagamot?
Diba? Na, yun nga, nananahimik ang anak ko dito, nakapag-aaral na maayos, kukunin mo, tapos ngayon pipilitin mo ang sustento.
Oh. Nag-aaral yan ng maayos doon. Sino nang gulo?
Nagmaara maayos. Sino nang gulo? Ikaw nang umpisa.
Sino nang gulo?
Sino nang nanuntok? Sino nang bugbog?
Sino?
Sino nang bunot? Sino unang umalis?
Ha?
Diba? Tapos nung umalis ka, magrereklamo ngayon sa Tulfo?
Oh? Hindi valid yun. Hindi valid yun.
Eh, hindi valid.
Hindi valid yun. Para itakas mo yung mga anak ko. Ang usapan, ibabalik mo.
Sino? Oh, yun nga. Ba't ka kasi umalis?
Oh. Tinakas mo, di ba?
Ah, Di ba?
Iba yung umalis ako, iba yung umalis sa tinakas mo.
Di ba? Wala. Tapos na usapan, wala na. Kahit ano pang sabihin mo, ganun ang usapan. Magantay ka kung kailan magkatrabaho.
O pala, o di ba? Ano sabihin kayo sa anak mo?
Ay, hindi po pwede yun, sir.
Ang kapal ng mukha mo!
Yun nga po, kailan ma'am?
Utak mo, talangka!
Eh, po sa akin ng October, di ba? Antay ng October, ma'am.
Utak mo, talangka!
Kasi matagal din po yung student permit eh.
Yes! Gumawa ka muna ng paraan. Ano ka? Ano gagawin mo dito? Tas,
Ano na po ba yung hakbang na nasisimulan mo ngayon sa student permit?
wala pa. Tutunga-tunga nga, inom-inom.
Kukuha pa lang po.
Anong step ka na?
Pera na lang po kailangan para makakuha ng student permit.
Pera na lang.
Opo.
Wala kang trabaho ngayon, sir.
Ako ha?
Sino yung nagbubuhay sa anak mo?
Eh, si mama.
Mama't papa niya, bonjing eh.
Paano naging bonding yun? Wala akong trabaho eh. Papabayaan mo nila, apo nila yan.
Gumawa ka ng paraan kasi. Make your own.
Oh, madali lang sabihin yan. Dapat ginawa mo rin paraan din yan.
Sas! Oh, doon ka sa saya ng nanay mo.
Oo. Mahirap sa'yo, napaka ano mo sa akin, bunganga mo.
Ikaw ang mahirap. Bakit? Kaya mo bang sabihin yan sa anak mo? Na, oh, anak, huwag muna kayong kumain.
Huwag na, Rona.
After 40 days, magbibigay ako ng pangkain nyo. Ganon?
Kasalanan mo yan.
Oh, kasalanan mo.
So, ano pa ba, ma'am? Ano pa ba ang mga ano mo?
Yun lang naman po, yung, tsaka yung sa pera po, na 15K. Kahit hati na po kami dyan, sige po, wala pong problema yan.
Ah, yun. Opo, yung 10 and 20.
Kung sakaling nandun po yung mga anak ko, alagaan niyo na lang po.
Naalagaan ko yan. Never kong pinabayaan yan. Ikaw nga, hindi mo nga naturuan ng ABCD ang mga anak ko.
Walang connect yun, Rona.
Pero sir, si ma'am naman, kapag andun na sa kanyang poder, siya naman ang bahala, no?
Sige po. So gawa na po tayo ng kasunduan, Kap, para po sa kanilang dalawa kung ano man po yung napag-agrihan po nila.
Yes, Kap.
Sir Raffy Tulfo, thank you po. Nakuha ko na po yung mga anak ko. Salamat po sa mabilis na pag-aksyon para mabalik po sa akin yung mga anak ko. Napag-usapan na rin po namin yung about po sa sustento na lang po para at mag-co-parenting na lang po kami bilang magulang po ng mga bata.
Sir Raffy, maraming salamat po. Maagang pagtugon po sa idinulog ko po sa inyong problema about po sa anak ko, tungkol po sa mga apo ko na nandito po sa Iloilo, sa plane ticket po na sinagot nyo po halos lahat po ng gastos namin. Maraming salamat po.
Nagkasundo sa mga sumusunod na agreement. Nangako si James Russell P. Estorco na mag-provide ng sustento sa kanilang mga minor de edad na anak ni Ronami Tumines ng halagang 2,000 kada 15th and 30th kada buwan simula sa September 5, 2025. Ang ipapadala ay groceries katulad ng biskwit, gatas, diaper at iba pang mga pangangailangan ng mga bata. Nangako din si James Russell P. Estorco na magbabayad ng inutang na 15,000 with interest sa paluwagan at magbabayad sila ni Ronami Tumines sa halagang 3,200. Magpapadala, magbabayad si James Russell P. Estorco kada 10th ng kada buwan at si Ronami Tumines naman ay kada 25th ng kada buwan. Witnesses, Honorable Ramon L. Atadero, Punong Barangay, Barangay Kagawad Reggie Poral, May Labordo, Victoria Mayordomo.
Raffy Tulfo, isang taong hindi ka iiwanan. Basta nasa tama ka, ilalabang ka ng patayon. Kahit na sariling reputasyon niya ang itaya, ipagtatanggol ka niya kahit siya ang mapahiya. Ang sarap kapag panatagsan man ng iyong tungtungan, dahil merong Raffy Tulfo ka na masusumbungan. Pag sa hirap ang lahat ay gusto mo ng tuldukan, gagawa ng paraan pa siya ang iyong tinakbuhan. Di lang basta solusyon sa iyong pinagdadaanan. Maraming mahirap ang binigyan ng kabuhayan, mga tao na binuhay ang pag-asa na naglaho na, mga taong sumuko na sa buhay, ibinangon niya. Idol, napakasarap mo magmahal. Sana araw-araw ay gabayan ka ng may kapal, dahil sa mga pagtulong mo na walang kapalit, nakita yon lahat ni Lord, siya na bahalang magbalik. Salamat sa'yo, Idol Raffy Tulfo. Ika'y sandalan ng mga inaaping Pilipino. Nandiyan ang Diyos Ama.